Hello everyone! So ayan, nandito tayo ngayon sa SM Hypermarket at maggo-grocery tayo. So samahan niyo ako sa pag-grocery natin today. So ayan, mag-grocery tayo. Baka matawa. So ayan, bibili tayo ng highlighter. Kasi kailangan ko ng highlighter sa work. And also, tingin-tingin tayo ng mga ganito. Diba? Sa SM store tayo. SM pala. SM Hypermarket. Isama mo yan. Bila ko niyan. And titingin tayo ng mga bagay na pwede pa nating mabili. Gusto ko ng ballpen kasi wala akong ballpen dun. Yung ballpen na meron dun kasi yung matataba na ballpen. So, gusto ko ng Faber-Castell.
Pupunta ba tayo sa Puno?
Sige.
Kailangan bibili ng pambura.
Saan ka pupunta?
Puno. Pambura.
Walang ganun dun, di ba?
Wala.
Ganito, ganito.
Meron.
Fiber. Ano?
Kailangan
And yes. Okay, tingin-tingin tayo, guys, ng mga bagay na pwede ko pang mabili. Meron na akong ganito doon. Nag-provide na sila. So, ayan. Baby wipes. Oo. Ano yan? So, cookies. Ano? Kuha ba tayong cookies? 20 pesos na lang yung cookies. So, dito tayo sa mga biskwit dahil mahihilig sila sa biskwit. So, ayan. Ang lagi kong kinukuha ay yung mga naka-sale. Hindi ako kumukuha ng mga hindi sale. Yan.
ba ng ganito? Peanut butter.
No. Tingin tayo ng iba pa. Yung mga hindi na natin natatry.
Tiger. Gusto mo tiger?
Sige. Ha? Bagay ba ako? Alam ko na. Isa na lang yung bilhin, tapos hati-hatiin na lang. Para madami tayong biskwit na mabili, na matikman, diba? What do you think, no? Para madami. Iba-ibang uri. O, diba?
So, nasa biscuit section tayo, guys. Ayan. Nasa can sections na tayo, guys. So, bibili tayo ng mga pwede kong pang-ulam. Makikita nyo na, ang mga binibili ko ay mga mumurahin lang, guys. Kasi alam nyo na, petsa de peligro, guys. Ako lang naman kumakain yan.
Tausiw. Nakita mo yung tausiw?
Tausi.
555.
Wala. Hot and spicy lang meron.
Tausiw.
Ah, ito na pala yung itsura niya. Kasi dati ganito yan. Ah, Unipak. Hindi siya 555.
Ah.
Minsan trip ko yung sardinas, minsan hindi. San Marino hindi pwede mawala. San Marino, guys. Ano kain nito? Bibili rin ako ng mga pwede sa rep kasi bukas yung rep.
Bring your shopping list. Before checking out, make sure you have everything you need in your cart.
Ito ba?
Go through the different aisles to check if
Ayoko niyan. Tupi. Gusto mo rin ba? Hindi. Sardinas sa kanila.
Shopping list helps you shop more efficiently.
And then, what else? Mura siya, oh.
Hindi ako. Kumakain ka ba niyan?
Enjoy shopping here at SM Hypermarket.
No.
Corn beef. Ayoko mga corn beef.
Mga kapatid ko, corned beef na lang.
Sa inyo na lang.
Ah, ano ba?
Argentina.
Anong presyo? 40 na siya ngayon, no? So, mga mumurahin lang tayo.
Money. Money kaya. Bumili ka. Luncheon meat.
Sa kanila?
Oo.
Yung maliit, wag daw malaki. Silang dalawa lang dun.
Bakit? Eh di ganito. Wala akong
Kasi pag hinati nila yan, nilalagay nila sa rep.
maliit niyan. Ay, ganyan.
Ayun. May maliit.
Ito lang.
Ikaw, gusto mo rin ba? Gusto mo rin? Tumalsik. Ah. Tag-isa kayo. Uy, may ganyan na pala guys, oh.
Wala talagang maling na maliit. Ito. Pag maling, wala na.
Ayan yung maling. Mahal kasi yung maling, guys. Lugi pag bumili.
Spa.
100 na siya, guys. Ang mahal na. Dati mura lang yan. Favorite ko ito yung sumurvive sa akin dati. Yan, yung mga ganyan. Mga meatloaf. Mga lunch.
Ito, meat free luncheon meat.
May bago, guys, oh. Para sa mga vegetarian dyan, oh. Mahal. Mahal yun, be. Tayo. Uy, may bagong sardinas, guys, oh. Di mo yung sardinas, oh. Bago ba to? Ngayon ko lang nakita. Sorry. Medyo, ano. Ay, kulang pa yan.
Corned beef.
Corned beef na lang lagi. Century Tuna tayo.
O kaya, puro ano lang, dilata. Iba
Ay, oo nga. Ano kasi tayo, yung nilalagay sa rep.
butter, gulay. Buttered na yung ano, gulay.
Mga ano to eh, mga mais.
Corn.
Mahilig ka ba dito? Okay. May caramel, oh.
Huwag na.
Mantika. Sa
Mantika, di ka pa
mamaya madami pa tao dun eh. Makikipagsiksikan. Hindi ako nagaganito, guys. <laughs> Okay. So, this is the seasoning section. Alright. Madami akong seasonings doon. Mahilig kasi ako sa mga ganito. Ayan, yung mga ganyan. Mga garlic flakes, garlic powder, mga, yun yung mga trip-trip ko sa buhay. Uy, may bago. Bago ba ito? May suka pa sila doon, diba?
Munggo, may munggo.
Madami pa silang munggo doon, wa. So, dito tayo sa... Ayoko.
Yung ano mo?
Tingnan natin pa. Ito, may ganito. Pwede ba to? Worth it kaya to? Ito mga noodle section. Ayan. Uy! May bago akong nakita. Ito. Always favorite ko to, guys. Yung beef mami. Favorite ko talaga to. Sobra. Sobra ako nagki-crave dyan.
Nag-noodles ka.
Oh! May beef chili mansi, guys.
Ilang siya.
Bago. Ha?
Ano yan?
Beef chili mansi.
Nabansit lang to?
Na noodles.
Noodles.
Chicken chili mansi.
Kanino to noodles sa'yo?
Cute. That's mine.
Sila.
Sa kanila, isa. Isa lang naman pwede yung gusto ko eh. Iniisip ako kung baka gusto nila ng chicken eh. Baka gusto nila to.
Yan, 4.
Pares lang ba yung presyo?
9, 8.
Masarap kaya to?
Ano mo isa?
Sige, sabihin ko sa kanila.
Beef chili mansi.
Chili mansi. Sumaanghang.
Beef.
Para siyang bulalo. Ganon ang eksena. Ilan na to?
5.
Ito yung akin eh.
8 lang naman eh.
Ito, kuha ka isa pa. Tikman natin.
Ano na isa? Okay.
Tapos,
Ayoko silang bilhan yan kasi magkakasakit sila sa kidney stone. Magkaka-kidney stone sila. Puro sila ganyan. Wag. Puro ganyan yung mga kinakain nila eh.
ito,
Isa lang ah. Mahirap na magkasakit ngayon, guys.
hindi sila nag-mushroom soup.
Sige, tag-isa tayo. Tingin ka ito.
Mas mura to, 45 sa website.
Masarap ba yan?
Wala.
Ito na tayo sa masarap. Diba, guys? Ito na tayo sa mga
Mushroom lang sahog nito eh.
gusto ko yan yung ganyan lang. Wala nang iba.
Ha?
Wala nang halo. Okay, so.
Okay ito yung ano, spaghetti, tas ito.
Huh? Huh? Ano? No, nandito na tayo sa mga frozen section, guys. Tingin-tingin tayo. Siomai.
Ay, ito yun oh, yung niluto natin siomai, auntie.
Sarap ba yun?
Yan yung kinain mo. Yung pinito kong siomai.
Magkano to? Ano kamay ko? Magkano yan?
Auntie.
Ay, mga mura lang.
Wala.
Walang presyo. Sa kabila. Kabila tayo. Siopaw. Siopaw. 113, guys, yung siopaw. Ano? May napili ka dyan?
Wala. Itong holiday, 240.
Ah. Yung maliliit lang dapat.
Pero ilang 60 feet siya.
Yung maliliit lang yung ganito lang yung mga ano.
Masarap to eh.
Tingin tayo iba pa. Bago mo na yan. And gusto ko yung ano, yung pang-ulam. Papa King. Pork papa. Pork. Ayan. Sarap kaya yun? Gusto ko siya beef. Pero wala siya presyo. Pork papa yung nakalagay. Ito pork. Ito. Guys, corny, Ito siya ay, okay. Ano ito? Chicken patty. Ano siya? Oh. May masarap pa dyan. Masarap pa dyan.
19.
Ah, barbecue.
Barbecue, 190.
No, bawal ng egg. Wala sa egg. Kakasakit ka. Let's go. Ah! Ito yung corned beef. Beef fresh. Longganisa. Magkano itong longganisa, be? 136. Skin, ano yung smoked pork longganisa? Saan yun?
Saan ba natin nabibili yung mga longganisa?
Kung alam eh.
Sa ganun nata o sa ganun. Doon tayo nakakabili.
Ah?
Tignan natin kung
Doon tayo sa kabila pa.
ham. Hindi ka bibili ng ham.
Asan? Ah, doon tayo sa mga ganun, guys. Ang daming tao nga lang. Pero sige, laban. Mga manok, guys. Yogurt. Yung nagka-yogurt. Sila. And then, hot dog. So, let's go buy some hot dog. Hala, wala akong nawala yung ganyan ko, guys. Mura siya, oh. Sayang, oh. 161 lang pag member. 181 siya pag hindi.
Member ng ISMA.
Wala na, wala yung ganyan ko, eh. Sayang. Oh, so, I'm gonna buy this one. This is 61 lang. Uy, yung ba? Ang bilis mo naman. Ano ba? So, let's buy another one. Oh, may ham. Kano yung sweet ham? Slight spice. Huh? What's the difference? I don't know. Ay, ang bilis na maglakad nun. This one, and then wala na akong makita ang gusto ko. Pork tonkatsu. Oh. Oh. Ano yun? Bakit? Ba't mura lang yun? Tingnan natin, guys. Kasi mura siya eh.
Pork cuts. This is 99. So I'm gonna buy this for them. Try this. Sama ko na ito eh. Ano ba?
Ano yan?
Pork cuts. Pansahog. Madami pala dito. Dito na lang bibili. Yan, kunin mo yun.
Longganisa?
Gusto ko yun. Akin yun.
Sarap to eh. Ba nito ang bilhin natin?
Yan, paborito ko yan. Ito yun yung nakita ko na yun sa ref. Tama ko. Parehas na. Ito yun. Ito. So, longganisa nila. Ano ba longganisa nila? Pwede na to, di ba? Sa kanila.
Ito ba to? O gusto mo yun din?
Sige, yun na lang din kunin mo para mas parehas. Kasi naubos na siya. Ibig sabihin, masarap yan. Puro longganisa na. Mamanawa naman na sila. Iba't ibang uri ng mga longganisa. And then, ha?
Corn. Corn taco.
Yung vegetable mix. Fish tofu. Iwan ako. Ah, diba? Kimbap. Kimbap. Tempura chicken nuggets. Vegetable pancake, guys. Oh, wow. Oh, we found one. Oh, ito, timplado na siya, guys, oh.
Ano, 100. Kalahating kilo na.
100. Ang dami. Ano, paano nyo ito hahatiin?
Alin?
Ito.
Paano hati yan?
Paano niyo hatiin dalawa? Ang hirap ito hatiin. Ilalagay sa lagayan. Sige. So, favorite din kasi ng mga kapatid ko to, guys. So, hatian namin sila. Sobrang dami lang eh. Sure ka 100 yan? Oo, 114 siya. That's the price, guys. Ano yan?
Beer butter chips.
Ayoko niyan. Beer yan. Alis mo yan. Next. And then, we have the vegetable there, guys. Sobrang dami. Sobrang amazing. Oh, how much? Magkano to? Ba? Okay, so, ano pa ba pwede? Oh, look how fancy it is.
Tablea de cacao. Kano? 98. Tablea de cacao. Mga seeds. Paborito niyang seeds.
Papaya, melon.
Mga seeds, guys.
Mahirap patubuin.
Flower, oh. Yung madali lang patubuin.
Mahirap yun.
Kaya nga, madali lang dapat patubuin.
Gumagapang pa yun.
Wala, umaalon. Okay, next one.
Tinapay.
Tinapay. At yung matagal yung expiration kasi ito may libre. Ano to? February 8. Ano yun? 1.
Hindi, third.
1. <laughs> So, meron pang 7 days. Gusto mo? Mura lang siya, oh. Sa kanila, kung ayaw mo. Ha? Ano sa'yo? Ito, may free piyaya. Ha? Gusto ko ng piyaya eh. Akin yung piyaya. There you go. Medyo fresh naman. Ano, fruits? Blackball. Oh. Gusto ko to.
Kailan yan?
Walang nakalagay.
36 lang? Okay na.
Uy, may nakita ko dun sa labas, oh.
Ayun nga, pulang-pula yung ano. Pulang-pula.
Wala namang kumakain nito. Ito na lang. Halo-halo. Tingin mo. Ito yung gusto mo. Kaso may, ayun yung maliit, oh.
Hindi yan yung fresh.
Ayun yung maliit, oh.
Yun nandun yung fresh.
Paano malalaman fresh? So guys, pwede na, no? Pwede na, no? Ano?
Magkano? 6? Oh, pwede na. 66.
Para yun yung pinapapak ng mga kapatid ko. Gusto mo rin ba? Ate na lang tayo. Doon natin kainin sa bahay. Buksan natin. Ito kasi parang gusto ko to, oh.
Pwede na kumakain.
Salad. Okay. Now what else? Kakape tayo, guys. Guys, may kape. Diba? What's Titingin tayo ng mga kape.
Ano kaya?
Ikaw? Ayoko nun eh. <laughs> Hindi ako sponsored, guys. <laughs>
Coke yan, Coke.
Ano iluluto? Okay. Gusto ko Energen.
Coke.
Kasi sa morning, kailangan ko ng may laman ng tiyan. Eh, hindi naman ako mahilig kumain sa umaga.
Sa kabila.
So, gusto ko ng Energen. Kasi, minsan, pagkagising ko, ha? Ayoko niyan. Tapos, minsan kasi pagkagising ko, yan, work na agad, ganon. Eh, kailangan ko rin naman yung tiyan. Eh, minsan nalilimutan ko na rin. Pero good thing na din yun kasi napayat ako ganon. That's a good thing. Hanap tayo ng palaman kasi magre-request si Sam ng palaman. Okay, mura lang. Ayan, diba? Gusto mo rin? Kuha ka. Kahit ano, ano ba gusto mo dyan? Mahal lang dinadampot nito eh. Tatampalin ko ito eh. Sige na, kunin mo na. Ito, mas maliit oh. Wait lang. Para masulit yung maliit. Ay, malaki. Kunin mo yung malaki. Okay. Ito. Ayoko niyan. Gusto ko yung puti. Hala, ba't nag-iba yung itsura? Ba't lumaki?
Baka nga lumiit pa yun. Mas mukha lang.
Nagmahal siya, guys. 90 na siya. Oh, ito yung project ko dati, guys. Ayan yun. Diba?